So, dapat pala mag-focus tayo muna sa ating sarili. Pag okay yung ating sarili pala, is maganda yung kalalabasan.
Hello everyone! Welcome back again to my channel.
Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana, ang iyong tenderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. Ayan. So today is April 2. Time check tayo. It's already 2:41 p.m. Ayan. So guys, meron pala akong nabili sa Shopee. Ito yung set ng DIY dishwashing liquid. Ayan. So may nakalagay diyang mga instruction kung paano siya gawin. At saka guys, sa isang ganitong set na siya is makakagawa tayo ng 15 to 16 liters. Ayan, o nakalagay dyan. So meron tayo dito lemon scent at saka yung foam booster niya. Kasali na dyan yan. At saka meron dito premix bottle, antibacterial, water softener, pangtanggal sebo, at saka colorant. So set na, kompleto na ito lahat guys. Naisipan kong bumili nito kasi pangdagdag, pangdagdag benta, pangdagdag kita dito sa ating tindahan. So why not chocolate, di ba? So i-try natin. <laughs> Ayan. So thank you nga pala sa lahat ng aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Thank you so much sa pagsuporta sa channel na to. At saka thank you, thank you nga pala din sa mga bumabalik sa kakapanood ng video na to, sa mga hindi nagsasawang panonoodin yung mga video natin. Ayan. So today is, ano lang, this passing few days kasi, na-realize ko, ang dami kong realization, ano? Ang dami kong realization as a sari-sari store owner for 2 years and 4 months. And so, ang dami kong na-realize. So, nakaano ko talaga, nakatunganga talaga ako every time, lalong-lalo na pag wala masyadong bumibili, nakatunganga lang ako, ganyan, nakatingin sa labas. Na-realize ko na ang hirap pala i-sustain ng ganitong klaseng negosyo, no? Yung sari-sari store kasi is ang dali i-put up na business. Tapos, ang hirap niyang i-sustain in a long run. Bakit nasabi ko na mahirap siya i-sustain in a long run? Kasi nga, ano siya eh, ang dami kasi nating paninda. Ang dami-daming klaseng paninda sa isang sari-sari store. Yung kumbaga, naisip ko kasi, tingnan niyo ha, sa isang bakery, nakafocus lang talaga siya sa pagbebenta ng tinapay. Pero ang sari-sari store, ang dami-daming paninda. From canned goods, bigas, itlog, condiments, anong klase-klase pang mga dilata yan.
'Di ba? So kung magkaubusan man ng stocks, ang hirap maghanap. <laughs> Kasi yung iba naman kasing wholesaler, control din nila yung demand ng supply or yung stocks. Kasi pag maliit yung supply ng stocks is kinokontrol nila. At saka at the same time, ini-increase nila yung presyo. So tayo namang mga retailer na mga sari-sari store owner, patay tayo. Ang hirap maghanap ng stocks at saka ang hirap mag-adjust pag may increase, di ba? Kasi yun yung kalakaran at saka yun yung paano nila laruin yung stocks at saka sa presyo, lalong-lalo na pag may shortage sa stocks, di ba? So, ayan. So, dyan kasi sa kabila, yung nakwento ko sa inyong tindahan dati na nag-open dyan sa kabila, di ba nagbebenta sila ng bigas, at saka mantika, at saka itlog. So ngayon is fully sari-sari store na din siya. Meron na silang mga dilata, mga condiments, suka, tuyo, at saka mga pansit canton. Well, anyway, ganyan naman talaga. <laughs> So, na-realize ko na ang dali palang gayahin ng ganitong klaseng negosyo. Ang sari-sari store business is ang dali-dali niyang gayahin. At saka na-realize ko din na hindi lang pala ako ang gustong kumita. <laughs> Sila din pala. Hindi lang ako yung magaling magbenta. Pati din pala sila. Hindi lang ako ang may puhunan. Pati din sila. Hindi lang sila. Lahat ng dito yung mga tao na gusto magnegosyo. Kayang-kaya nilang mag-sari-sari store business. <laughs> So na-realize ko, oh my gosh, hindi lang pala ako ang nangangarap umasenso sa buhay. No? Ang dami pala namin. Hindi lang pala ako ang may goals and vision, mga plano natin sa ganitong klaseng negosyo. Pati din pala sila. Nakakalungkot isipin na ang dami-dami natin. <laughs> So ngayon, napaisip ko, ano kaya yung pwede hindi nila kayang gayahin? Sa lahat ng mga motivational speaker na aking napanood, mga motivational books na aking mga nabasa, iisa lang talaga yung common denominator of all the sari-sari store owner all around the Philippines. Isa lang talaga ang hindi pwedeng gayahin. Yung tinatawag nating mindset. Mindset ng isang sari-sari store owner, kung paano siya mag-isip, paano niya patakbuhin yung kanyang negosyo, paano niya i-handle ang kanyang negosyo, paano siya mag-isip kung paano yung, ano ba, yung tinatawag nilang Sa Bisaya pa kanang giunsa niya pag-agad ang iyahang mga customer nga kanang magbalik-balik gyud sa iyaha o kanang magbalik-balik gyud sa iyaha og palit. Paano niya ito tinatrato ng tama yung mga customer niya na maging loyal sa kanya. Ayan, pabalik-balik sa kanya, pagbili sa kanyang tindahan, yung ganon. Ano yung mga strategy ng isang sari-sari store owner, yung mindset na ginagamit niya, yung mga applicable na mga strategy dyan na ina-apply niya sa kanyang tindahan. So, yun yung ganon. Yun yung naisip ko. Yung mindset talaga ng isang sari-sari store owner. Yun yung hindi pwedeng gayahin sa lahat ng mga sari-sari store owner dito sa Pilipinas. 'Di ba nga ang dami-dami na nating mga tenderang vlogger. So ano kaya yung ano ba yung pinagkaiba natin, yung ganun. Dati kasi nalulungkot ako at saka nag-overthink pag nakita ko yung customer ko na bibili sa ibang tindahan. Napaisip ako, bakit kaya ayaw niya bumili dito? Bakit kaya dinadaanan lang niya yung tindahan ko? So napaisip ako, masasaktan lang ako. So na-realize ko na people come or customer come and go. So yun yung naisip ko. So dapat pala hindi lang ako dapat nag-focus sa customer. So dapat pala hindi lang dapat ako nag-focus doon sa sales. Instead, nag-focus ako sa aking sarili. So yun yung naisip ko. Dapat pala mag-focus tayo sa ating sarili, yung mag self-improvement, self-development, yung kung ano man yung mga mali natin na nagawa, kung ano man yung pwede natin i-improve the way we treated our customer. Ayan, so dapat pala mag-isip tayo kung ano yung, let's say for example, kung may problema sa tindahan, kung maliit lang yung benta natin, so dapat pala nag-isip as a sari-sari store owner, mag-isip tayo kung ano yung solusyon na pwede nating i-apply doon kung sa ating negosyo, bakit maliit lang yung ating benta. Dapat i-identify natin na klarong-klaro yung problema kung bakit maliit lang yung benta. It's either wala tayong produkto or wala tayong kulang yung ating paninda kaya maliit yung ating sales. Wala masyadong bumibili dito kasi nga yung attitude natin, di ba, on. So yun dapat yung ating improve. Instead na mag-focus tayo sa customer natin as a sales, so dapat pala mag-focus tayo muna sa ating sarili. Pag okay yung ating sarili pala, is maganda yung kalalabasan. Paano tayo magbigay ng serbisyo sa ating mga customer. Tsaka lalong-lalo sa lahat is wala tayong inaapakang tao, wala tayong inaagrabyado, at wala tayong niloloko. Alam nyo ba guys, sa lahat ng aking mga napanood na mga motivational speaker at saka mga nabasa, ang Ang lagi ko talagang nakikita doon at saka nababasa is huwag tayong manloko ng tao sa kapwa natin kung gusto natin umasenso sa ating negosyo. Alam nyo ba, ang sarap kaya sa feeling nung nagtitinda ka na may peace of mind, wala kang guilt sa sarili mo na may masama kang ginagawa. O, di ba? So, I'm sure nafe-feel niyo rin yung ganon. Or di ba kaya nakikita niyo rin yung ganon, yung meron kang peace of mind, kahit wala kang guilt, pag nagtitinda ka, is wala kang guilt sa sarili mo na humarap ka sa customer mo na, oy, wala akong niloloko. Yung ganong feeling. Alam ko na meron talagang mga customer na napaka-bastos. Yun ba? So, dapat pala maging kontrolado tayo sa ating sarili. Dapat kontrolin natin the way tayo mag-react doon as a sari-sari store owner. So, dapat tayo yung kontrolado. Control natin yung ating sarili, the way we react sa ganong klaseng bastos na customer. Iba is chinichismis pa tayo. Hayaan nyo na. Okay? At least alam niyo sa sarili niyo na malinis yung ginagawa mo, wala kang chinichismis. Ayan na, meron na namang customer. Sandali lang. Ayan, yung mga chismis is para sa akin, normal na lang talaga yan. <laughs> Hindi ko na talaga ano yan, hindi ko na sila pinapakialaman. Ayan, hayaan niyo na yung mga chismis na yan kasi yung naggagawa ng chismis, pinagchismisan kayo, mapapagod at mapapagod rin ang mga yan. Lalong-lalo na pag hindi niyo pinapatulan, hindi niyo pinapakialaman at saka bahala na kayo dyan. Yung mga ganon, hindi kayo nag-react doon sa mga chismis na mga ginagawa nila. Ayan, maano din yan, mapapagod din yan. Magpuyo rin ang gayan, sagdahin na lang na sila da. Kasi alam nyo, yung mga taong, mga kapitbahay nyo na gumagawa ng chismis, chinichismis kayo kasi naiinggit yan sa inyo kasi mas lamang kayo sa kanila. So, dapat focus lang talaga tayo sa pagninegosyo. Yung iba naghatid sa inyo ng chismis, huwag nyo na yung patulan kasi tendency niyan, gulo lang ang ano niyan, dala niyan. So, alam nyo, alam ko may mga friend talaga tayo na naghatid ng chismis, pero iwas-iwasan natin yun, ha? Kasi nga, dito sa tindahan ko, for 2 years and 4 months akong nagbebenta, naka-experience na din ako ng ganyan na naghatid dito ng chismis. Ang ending, dito sa tindahan ko, nag-aaway. Kino-confront nila yung mga pinagsasabi nila. So, buti na lang talaga is hindi ako na-involved doon. Alam niyo kasi pag mga ganun, nakikinig lang ako. Hindi ako na gano'n, ganyan. Kasi yung totoo nga yung sabi ni ano, ganyan. So, alam niyo na. Huwag niyong patulan kung May hinahatid silang chismis or may sinasabi, makinig na lang kayo. Huwag niyo nang dagdagan kasi gulo lang ang aabutin yan. At saka yung mga chismis na nagmamarites tungkol sa inyo, hayaan niyo na sila. Mapapagod at mapapagod din ang mga yan sa kakachismis sa'yo. Ako nga, wala na akong pakialam. As in talaga, wala na. Hindi naman, wala naman akong narinig na chinichismis ako ng ganun. Pero yun bang ano, tinatawag na yung humor, ay humor ba yun? Or yung tinatawag nating instinct or yung intuition natin na pag tinitingnan natin yung isang tao, parang may something na ginagawa nito na about sa atin. Or, di ba kaya nag-overthink lang tayo. So, ginagawa ko, tahimik na lang ako. Pinagsasabihan ko ng ganun yung asawa ko. <laughs> Kasi alangan naman, i-chismis din tayo ng asawa natin, eh, magre-reflect din yun sa kanila, di ba? So, yun lang naman guys, nachika ko lang din naman sa inyo kasi na-realize ko talaga na, ano ba, yung ganitong klaseng negosyo, yung ganitong klaseng business na sari-sari store is ang daming kakompetensya, ang dali i-put up, ang daling makahanap ng pangpuhunan, pero ang hirap-hirap i-sustain na dapat tumatagal siya in a long run sa ganitong klaseng negosyo. Kasi nga, for 2 years and 4 months kong pagtitinda, na-realize, lalong-lalo na utang yung aking puhunan. Although kumikita siya, thankful pa rin ako kay God kasi kumikita talaga siya. Pero as of now, ang hirap talaga, lalong-lalo na, ang hirap i-sustain, lalong-lalo na puhunan namin is utang. Tapos nagre-rent kami. Siguro masasabi natin na swerte yung iba kasi hindi sila nagre-rent at saka hindi rin utang yung kanilang puhunan. Siguro ano siya, ang maswerte talaga sila, no? Pero para sa akin, ang hirap. <laughs> Parang gusto ko lang sumuko kasi padami ng padami yung ano dito, padami ng padami yung mga kakompetensya ko. Oh my gosh. Left and right, back and forth na talaga yung mga kakompetensya. At saka, ang strategy na kanilang ano, ginagamit para lang talaga makabili doon is ng ano, tinatawag. <laughs> Ay, ayoko ng ganun. <laughs> Hindi naman ako mahilig ng tatawag ng customer. Parang ang cheap. <laughs> 'Di ba? Yung tinatawag mo yung customer para lang bumili. Sir, halika dito. Anong sa'yo? Ang cheap. Para sa akin, ang cheap. 'Di ba? Yung tinatawag mo yung customer para lang bibili sa tindahan mo. Ayoko nung ganun. Yung ano, gusto ko kasi yung customer mismo, yung lalapit sa tindahan mo para doon siya bibili. Yung ano ba, yung customer is may ano, freedom of choice kung saan siya bibili. Yung ganun. Yun yung gusto ko. Pero yung iba kong kakompetensya is nangangamay. <laughs> <laughs> Tinatawag, di ba? Ayoko ng ganun. Ayan. So, that's it guys. Na-share ko lang din naman sa inyo. Ayan, sa mga realization ko. Please comment down below kung meron naman kayong realization sa buhay nyo, sa pagtitinda nyo for how many years. I-share nyo din sa comment section, please, para mabasa ko din kung parehas ba tayo. Para mabasa ko din yung mga realization nyo sa inyo as a tendera, sari-sari store owner katulad ko. Ayan. So that's it guys. Na-share ko lang din naman sa inyo. Ayan. So I'll see you in my next video. Thank you so much for watching. Bago kitang viewers, please do subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notify ka in every videos that I uploaded. Ayan, especially doon sa ating mga business experience, ano, business tips, and business ideas. And that's it. I'll see you in my next video. Happy selling, God bless, and gracias everyone!